So ayun guys, magandang tanghali oh. Bale nandito tayo ngayon sa may Smart Connect. Galing tayo ng ano, ng connector. Uh, bale lulusong na tayo ng ano, ng N L E X. Yun, kung napapansin niyo mga lodi oh, tingnan niyo. Napakalinis ang kalsada ngayon, wala masyadong sasakyan. Ang ganda bumiyahe kasi ano ngayon eh, holiday. Yan. Wala masyadong sasakyan oh. Hindi kagaya sa ibang araw na ano, na normal. Talagang ganitong oras, dami nang talagang ano, mga sasakyan. Pero ngayon oh, ang ganda ano, ang ganda bumiyahe. Lalo na yung dala namin ngayon na container ay ano, hatak namin ay standard lang siya, medyo mababa. Pasado dito sa N L E X. Kasi dito kasi mga lodi, yung mga ano, mga high cube na container, saka yung mga patong lang, bagsak dito sa ano, sa N L E X pag dito ka dumaan. Bali pinapara na kami ng ano, pinapara na kami ng mga ano rito, bantay. Hindi lang kami, yung iba naman na kasama natin sa ano, na bumabiyahe din dito, yung mga taga pier dito na daan, bagsak din sila. Kaya ang daan namin, pag ano kami, bagsak kami sa height yung ano, yung container, doon kami pinapadaan sa ano, sa MacArthur. Kaya ano rin sa amin, hassle din sa amin yung biyahe na yan kasi ang, ang layo, tapos matraffic, nandun na lahat. Kaya pag pumasok ka rito na ganyan dala-dala mong container, yung high cube, at lampas dun sa ano nila, sa tawag nito, sa sa ano, yung capacity ano ng height nila na over ka sa taas, matik yan, doon ka papadaanin. Kaya sayang yung bayad mo sa toll gate, doon ka lang din pala papadaanin nila, escortan ka nila papuntang MacArthur. Kaya titiis talaga tayo sa mga ganyan na daanan. Ngayon medyo maganda yung dala, yung ano namin, hatak namin na container kasi ano to eh, yung ano lang, yung standard lang. Pwede, pwede daan dito sa N L E X. Tsaka maganda dumaan ngayon rito mga buddy oh. Ang linis ng ano, maganda yung ano ng daloy ng traffic dito oh. Hindi masyado maraming sasakyan, wala masyado. Kaya pwede ka lang mag chill-chill ka lang sa takbo rito eh. Ayan oh.
Bali, ang destinasyon namin ngayon ay ano lang, yung Bulacan lang kami. Kaya maganda dumaan dito ngayon. Sana ganito palagi. Kaya mga buddy, ingat-ingat po tayo sa ating mga biyahe.